Ang pagpresenta sa 18 mga dating rebelde ay isinagawa sa Battalion Headquarters ng 92nd Infantry Battalion sa Datu Saudi Ampatuan bilang bahagi ng patuloy na peace efforts ng militar sa Maguindanao del Sur. Sabay ring isinuko ng mga ito ang kanilang mga loose firearms maliban pa sa 24 na mga armas na nakolekta sa pamamagitan ng Small Arms and Light Weapons o SALW program. Kinabibilangan ito ng high at low-powered firearms, kabilang ang rocket-propelled grenades, sniper rifles, grenade launchers, shotgun, pistols at revolvers. Ito ay ipresenta kay 2nd Infantry Division Commander Major General Ramon Zagala kasabay ng kanyang pagbisita sa AOR ng 6th Infantry Division. Ang mga sumuko ayon sa 92nd IB ay mga kasapi ng Dawla Islamiyah at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ayon kay Zagala, ang pagsuko ng mga armas ay hindi lamang pagpigil sa potensyal na karahasan sa komunidad, kundi simbolo rin ito ng malalim na tiwala ng mga mamamayan sa militar at sa adhikain ng kapayapaan. Pinuri naman ng military official ang 92nd IB, lokal na pamahalaan at iba pang kasapi ng komunidad at maging security forces dahil ang inisyatibang ito ay simbolo ng pagbabago, pag-asa at pagkakaisa. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.